utang ng Pilipinas. Magkano na po ang utang ng Pilipinas? 16 Trillion. Yes. 16 Trillion ang utang ng Pilipinas. Pero, at yan ay mamanahin ng mga future generation of Filipino. <laughs> kaya ka ng future mom, ma lang sa Oh. Pero, bakit hindi natin nakikita, magutang, ganito, example ha, magutang ako, kasi gagawa ako ng railway system from Tawi-Tawi to Apari. Diba? Magutang ako ng ganyan. Understandable. Kasi hindi mo naman yan kukunin sa sariling budget. Diba? It has to be a foreign funded project. Pero bakit 16 trillion ang utang natin? And wala din tayong nakikita. Nasaan ang inutang? Kasi dapat pag nagutang ka, may nakikita ka.